Sakalam daw si Digong dahil in-invite nga noong inauguration ni bagong US-elect President na si Donald Trump at hindi daw si PBBM. <laughs> Sigurado dito sa balitang ito ay magngangalngal, magngingit-ngit na naman sa galit ang mga DDS. Wala daw magiging pag-asa, wala tayong maaasahan sa Estados Unidos at ang relasyon ay siguradong hindi daw maganda between Donald Trump and PBBM. Pero mukhang kabaliktaran ang nangyayari dahil ang ugnayan po ng US at ng ating bansa, siguradong magngangal, <laughs> siguradong hindi ito kakayanin ng mga diehard. Dahil ang akala nila, mas malapit pa rin daw kuno na magkaibigan nga ang mga Duterte at si Mr. Donald Trump. Kaya nagdiwang yung mga yan nung manalo si President-elect Trump. Ngayon, ang ugnayan po ng ating bansa at ng US ay mas tumatag under PBBM and President Trump administration. Mas lalong tumatag. Yan kasi, huwag po kasi kayong masyadong assuming ano ho, na akala nyo talaga kahit wala na sa pwesto etong puon nyo na si Digong, akala nyo talaga siya pa rin ang makakasalba ng ating bansa. Tapos na po ang kanyang term. 6 na taon, walang naisalba, hindi napabuti <laughs> at napaayos ang ating bansa. Sa halip ay kabaliktaran ang nangyari. At ngayon kahit wala na siya sa pwesto, lalo pa rin or sila pa rin ang nakikita ng mga kababayan natin na problema ng ating bansa, ang mga Duterte. Sila pa rin, sa tingin ko, ang gumagawa ng gulo sa ating bansa. Kaya talagang malayo sa kaayusan. Mahirap talagang ma-achieve yung pagiging maayos na bansa natin sa maraming aspeto dahil nga sa panggugulo na itong mga Duterte. So tama lang kung ano yung mga investigasyon at legal na proseso na ginagawa ng administrasyon para patahimikin itong mga Duterte, deserve nila yan. Dapat na lang talaga silang manahimik dahil kung tutuusin, kung babalikan ng administrasyong ito, kung babalikan ni PBBM yung mga kabulastugang ginawa ni Digong, deserve niya talaga na makulong. At yun na nga, eto pa, isa, eto pang isang ito, si Sara Duterte. Yung impeachment case na yan, dumaan sa tamang proseso, dumaan sa tamang investigasyon. At overwhelming yung evidence. Kaya ayan, yan po ang naging or kinasadlakan na itong mga Duterte dahil sa kanilang paghahari-harian. Na akala mo talaga sila yung Dapat tingalain. Eh, best president nga daw, sabi na itong mga buwang na kababayan natin. Di ba? Masaklap. Pero eto yung patunay. Siguro ang magandang gawin na itong mga ito ay manahimik na lang muna. Dahil irrelevant na naman si Digong kung tutuusin. At si Sara Duterte will soon be very irrelevant dahil hindi na rin siya makakatakbo sa kahit anong pwesto sa gobyerno. Kaya good luck.